Po sabi ng mga netizen, sabi ng publiko, mukhang naghuhugas kamay lang or mukhang umiiwas lang etong DOJ. Kasi marami pong naniniwala na may contact, may basbas, may tulong na ginawa ang DOJ sa investigasyon nga ito na ito ng ICC dito sa atin tungkol nga sa peking war on drugs na itong dating Pangulo. Department of Justice Senator or Secretary Jesus Crispin Remulla denies that the International Criminal Court contacted the government for the possible arrest of former President Rodrigo Duterte. Nasa usapin na po na meron ng warrant of arrest anytime soon ay pwede nang maaresto itong si Digong at ang iba pa katulad ni Bato at ni Sara Duterte, kasama na rin si Bong Go. Yan po, naandyan na po sa estadong yan. Siyempre, noong mga nakaraang araw, mga nakaraang linggo, ang usapin pa dyan ay kuno nga ay naandito na sa atin at nakapasok na ang mga investigators ng ICC. Ngayon, warrant of arrest na po ang pinag-uusapan. At kahit po yung mga dating taga-suporta nitong si Duterte ay naniniwala rin na dapat nang ilabas talaga yung warrant of arrest na yan. Meron pahayag itong si Rocky, Harry Roque. Hindi ako nakatulog kasi tinawagan ako ni Tatay Digong at ang sabi niya, nakakuha daw siya ng impormasyon na anytime daw baka siya arestuhin. Anytime. So hindi nakatulog itong si Roque. As if naman may magagawa ka. As if naman totoo na naandyan pa rin yung concern ng isang Roque kay Digong. Dahil siguro nakikita ni Roque na wala na eh. Finish na itong si Digong at wala nang magagawa. Maitutulong sa posibleng interest nga na si Roque na pumasok sa politika, sa Senado in particular. So yon, tumawag, merong impormasyon, may nakuhang impormasyon si Digong. <laughs> Siguro talagang nasa estado na ito si Digong na hindi na alam ang gagawin. Yan na nga, napapraning na. Well, yung pagkapraning niya, hindi naman applicable dito sa ICC case niya. Pati na rin doon sa kuno ay posibleng lumabas na warrant of arrest very soon. Hindi kasi kapraningan na yun eh. Sa tingin ko, totoong mangyayari yan. So hindi lang napapraning eto si Digong, siguro po alam niya sa sarili niya na very soon ay maaaresto na siya. Good luck. The ICC has not made any contact. Yan yung pinagdidiinan na itong DOJ.
I don't know anything of what Harry Roque is talking about daw. Kasi nga, yon, madalas ay etong si Roque ay naandyan pa rin at umaakto na spokesperson nga na itong si Duterte. Yun. Aantayin natin. Titignan natin sa mga susunod na araw. Yun nga, ito daw ay mangyayari talaga very soon at mukhang meron talagang, or ito yung sinasabi na mangyayaring malaking bagay, malaking pangyayari, sabihin na natin, dito sa ating bansa sa 2024. Maraming matutuwa. Totoo. Kahit yung mga DDS nga dati, sa tingin ko ay matutuwa rin. Marami na tayong nakikita online na mga dating masugid na taga-suporta nga natin si Digong, lalo na po yung mga nasa social media, mga social media influencers, vloggers, na mukhang naniniwala rin na dapat makulong ang isang Digong. Good luck! Saklap, no? Saklap ng ganitong buhay. <laughs> Sa halip na hayahay ka na lang dahil tapos na ang termino mo, may mga benefits ka naman, maganda sana na pa-travel-travel ka na lang, hindi mo magawa dahil alam na. Kalimitan sa mga ex-presidents, kalimitan dyan, ang nagiging trabaho, ang nagiging pinagkakaabalahan na lang after the term, ay yung naiimbitahan na maging speaker sa mga forum, sa kung anumang seminar. Anyway, ganun eh. 'Diba? Speaking engagement, internationally, kung maganda talaga ang impression at record mo. At, well, katulad ng ginagawa ngayon ni Atty. Leni Robredo, nakikita niyo naman, kaliwa't kanan po ang imbitasyon dito sa atin at sa ibang bansa. Imbitasyon para maging guest speaker, imbitasyon para maging resource person. Ang galing, no? At ang ibig lang sabihin nun, naniniwala ang international community at hinahangaan ang isang Atty. Leni Robredo. Hindi lang dito sa atin. Well, dito sa atin kasi piling-pili. Alam niyo na, yung mga matitino nating kababayan. Pero yung mga uto-uto, hindi naman yan. Wala yung masasabi. Puro, puro negatibo pa rin ang masasabi nila kay Atty. Leni Robredo. Good luck sa inyo.